Grabe, kamuntikan ko na makalimutan tong tiktik kalawang na trabaho guys for today's video. Buti na lang hindi gin ang shop, ginagawa ko na to bago pa magbakasyon. Tara, tapusin na natin kasama si Boy Tato. Let's go! So ayun na nga guys, ito pala si Boy Tato, ang ating sidekick for today's vid. Sheesh! Unang pinagawa ko sa kanya guys, pinatiktikan ko yung frame ng luminis-linis naman, Omsim! Kaya pala siya tinawag na Boy Tattoo guys, kita nyo naman sa kamay, may goma-goma pa, alright! Saglit niya lang tatapusin yan guys, tapos pwede na naming assemblein. Pagkatapos mga tok ni Boy Tato, kakain, este weldingin. Siyempre, nandito na yung magandang parte guys, habang nagtatrabaho, konting chismisan sa buhay-buhay.
Isa pa, ginawa ka pa isa.
Pero di talaga ako mapakali guys, mukhang kaya ko naman to mag-isa. Kaya pinakyat ko muna si Boy Tato saglit para tignan kung anong niluto ni Mayor. Alright!
Parang may reference tayo.
Good news, mukhang magandang balita yung nasagap ni Boy Tato. Meron daw sariwang isda. Fish! Kaya magte-teleport na muna ako guys, iiwanan ko na si Boy Tato na makakain. Oh, she!
Ang gara guys, iniwan ako ni Kalbong Seaman T V.
O diba, ayos yung acting ni Boy Tato. Nakailang take pa kami bago ma-perfect. Oh yeah! Eh, napakaangas par, may ginataang isda, sitaw, kalabasa, bataw, patani. Oh she! Gundol, patola, pork chop, green peas, mushroom, carrots. Samahan mo pa ng masasarap na patatas. Sheesh! Hala, sa kabilang side, sino kaya yang kumukuha ng pang healthy living? Alright! Malapit na sigurong umuwi yun guys. Alam nyo naman, medical is waving. Kaso nga lang, may masarap na dessert. Tiramisu! Yummy! Eto na pala yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman T V. Kalabasa, pampalinaw ng mata. Samahan mo pa ng pipino, kamatis, pork chop, isda. Salamat lagi sa palibreng pagkain, mama! Okay, busog-lusog na naman yung kalbo. Tara, balik sa trabaho. Ito pala yung itsura niya dati guys, nung napabayaan. Talaga namang isang katerba yung kalawang. Tapos nung na-repair na ni Kalbong Seaman T V, sheesh, ang kinis! Pero hindi pa tapos yan guys, kailangan ko pang weldingin ng tumibay. Isuot ang mahiwagang gloves, left and right. Sabay konting palakpak. Eh, kakaibang close open! Pagkatapos ma-welding at mapatibay, babanata naman ngayon niya ni Boy Tato ng make-up. Panoorin niyo maigi guys, napakalupit ng teknik ni Boy Tato kung paano magpintura. Sheesh!